Good morning, good morning mga idol. At ayan, kagigising lang natin mga idol. At tayo magluluto na ng ating ulam. At tayo magluluto ngayon ng tortang dilis mga idol. Yan ang ating ulam ngayon mga idol. Ayan, hanggang dito muna mga idol. Good morning, good morning. Ayan, mega mega love shoutout po sa inyong lahat dyan. Ayan. Merry Christmas and Happy New Year mga idol. Hanggang dito muna, paalam at magluluto na tayo. Bye-bye! Hello mga idol, sa mapagpalang umaga mga idol, at tayo magluluto ngayon ng ating ulam mga idol. At tayo meron tayong dilis mga idol, magtotorta tayong dilis mga idol. Ito lang atin ang sangkap mga idol, meron tayong sibuyas, meron din tayong itlog, at meron din tayong harina mga idol, at meron din tayong dahon ng sibuyas mga idol. Tara na, let's G! Tayo magluto na at gagawin na natin ang ating tortang dilis mga idol. Hanggang dito muna, kahit maghihiwa muna. Bye-bye! Ayan mga idol, lalagyan na natin ating harina. At lalagyan na natin ang ating itlog mga idol. Oh. Mekos-mekos natin mga idol. Ayan mga idol, imekos-mekos natin. At lagyan din natin siya Magic Sarap mga idol. At lagyan natin ating sibuyas. Lagyan din natin ang ating dahon, no, mga idol. Ampalasa.
Ayan mga idol, lalagay na natin ang ating dilis. Ayan. Tayo magtotorta ng dilis mga idol. Ayan mga idol, ang ating torta. Oh. Yummy yummy na naman ang ating tanghalian mga idol. Oh. Ayan, tayo magbibirito na mga idol. Ito na, abangan nyo na, let's G! Ayan mga idol, at tayo nagsalang na ng ating tortang dilis mga idol. Ayan ang ating tortang dilis. So, unang salang ng ating tortang dilis. Yummy yummy again. At nagsaing na rin tayo mga idol. Ayan ang ating sinaing. O, kalalagay lang natin ang ating sinaing mga idol. At ito ang ating pinipiritong piritong dilis. Ayan. So yummy yummy. Yan mga idol, at tayo nakaluto na ng ating ulam. Ayan ang ating tortang dilis mga idol. At ayan din, oh. Meron din tayong nuggets at meron tayong natira kahapon giniling. Ininit natin mga idol. At meron din tayong saging mga idol. Oh. Ano pa hinihintay? Tara na, let's G, kain na na!